Bawal ngani kamo kay nauna kami.
Taha, wara pa yung sarakyan nyo, paano man kamo mauna?
Kadako-dako sana, boss, oh.
Adang balay namon, no?
Tama ko na adang balay nyo. Didto kamo sa balay.
Sa tabok. Didto kamo sa tabok magparada, kay ato ganing balay nyo didto. Wala na kami labot. Basta kay sa amon ini.
Nano man ipa-park Nano ipa-park nyo?
nauna kami di. Ano? Tricycle.
<laughs> Ay, salamat nakaabot man. Ay, pre, ma-park na kita, pre.
Pwede ka mag-park na?
Oo, pwede na. Oh, uy, may tawo di sa likod, oh.
Mga boss, ano problema, boss?
Ano problema sa inyo? Labas na ta.
Ay, labas ako, boss.
Ano problema nyo? Kay gapara kamo sa amon pa-parking.
Bawal na kamo di magparking.
Kay nano?
Ayaw kamo di pagparking, boss.
Nauna na kami di.
Nauna kamo, ay, man sarakyan nyo.
Ato pa sa Aroroy.
Oh, ato pa sa Aroroy ang sarakyan namon, adi na.
Bawal ngani kamo kay nauna kami.
Taha, wara pa yung sarakyan nyo, paano man kamo mauna?
Kadako-dako sana, boss, oh.
Maskin wala pa rin sarakyan namon, baskin ato pa sa Aroroy, kay nauna kami didi sa iyo, kami didi maparada.
Kalapad-lapad sana parking, ano, pwede man kaduwa ng park.
Dili man pairog sa park namon, pairog man sila, oh.
Balabag ang park namon.
Pabalabag, grabe man.
Kamo di mag-park, didto kamo sa iba.
Maghanap kamo sa parkingan nyo.
Ading balay namon, boss, oh.
Adang balay namon, oh.
Tama ko na adang balay nyo. Didto kamo sa balay.
Sa tabok. Didto kamo sa tabok magparada, kay ato ganing balay nyo didto.
Dili, naka-reserve na ini. Adi ginabaran nga ini namon.
Igwa gali sila na layi na may first come, first serve sa pagparada?
Oo, sa layi? Nauna kami.
Igwa gali sa layi?
Oo. Nauna baga kami. Maabot pa lang kamo.
Ta, wala pa man sarakyan nyo.
Ta, eh,
ato pa man sa Aroroy.
Ato sa Aroroy, nagabiyahe pa lang.
Mapakadi naman.
Ay, inabantayan namon didi.
Yan, oras pa ito, boss.
Marang oras pa man ito. Adi na ang sarakyan namon, mapark na kami.
Maghanap ka sa parkingan mo.
Damdamo didi an maparkang, ho.
Layo-layo nga sa balay namon.
Adi ang balay namon, oh. Oh, maayos pa kami sa gate.
Dito ka magparada sa tubangan sa balay nyo.
May malabas nga, may malabas pa nga na bus.
Bunggo nyo.
Basta wala na kami labot. Basta kay sa amon ini.
Nano man ipa-park nyo?
Kami di.
Nano ipa-park nyo?
Ano? Tricycle.
Ano, gatawa ka?
Ano, gatawa ka?
Tricycle man lang gali, tas sakop niya duman ng parkingan.
Oo,
tricycle, pero napulo na tricycle.
<laughs> Sa amon nila.
Napulo na tricycle.
Napulo na tricycle ni pasuruno din na.
Ta, wala pa nga nag-aabot.
Oh.
Nam, abuton ta na sa batas.
Kay basi may mag...
Naman.
May mag...
Naman, may batas ba na?
Naman, nagapatuga ka?
Wala man, maisog ka pa, ikaw na may mali.
Kay ano ka? Masyado ka, ano?
Basta sa amo na ini didi na Didto kamo magparking sa iba.
Bunutan tayo yan. Tawa-tawa ka pa. Nagatawa ka, di ako nakilangasan sa imo, ha?
Bakit tricycle? Papulaton nyo kami, boss, tricycle?
Oh, boss, may tumaabot ni Aroroy.
Aroroy, pira la itong biyahe sito kay ang dalagan sito, ano?
Ano?
Sonic?
500 cc ito?
Napulo sito, napulo didi ni paparking na. Siguro kay 20 siguro ito, surunon.